Right, mga kamukil, Merry Christmas sa inyong lahat, no? So wala muna tayong trabaho dun sa bahay ng mama ko, mga kamukil, ah. Pinapasyal-pasyalan ko muna yung mga pinsan ko dito. Paminsan na tayo makauwi dito eh. Dito ko sa bundok, mga kamukil, adventure tayo, no? Mahilig ako sa ano eh. Mahilig ako sa adventure. Dating ano tayo? Monkey Boys dati. Ngayon parang ano na. Tumanda na tayo. Hirap na mag akyat-akyat na. Ano din tayo dati. Naging tourist guide tayo sa Mount Apo, yung pinakamataas na bundok, no, sa Pilipinas. Ngayon, iba na yung trabaho natin. Yan yung buhay. Layo pa, aw! Ay, litsi! Pati layo eh! <laughs> Ito, kabundukan, mga kamukil, ah. Maganda daw yung sapa dito. Sabi ng pinsan ko, punta ka dun. Maliligo tayo ng sapa, no? O, kaya dala ko ng bag, mga kamukil, oh. Yan, ito yung sabon ko. Yan, dito yung mga pangligo ko. Oh, saan yung, tingnan natin yung sinabi nilang maganda, may pools daw. Parang pools, mga kamukil, dito. O parang swimming pool. Tingnan natin. Kaya tayo. Ano kasi dun sa bahay, no? Higa-higa lang. So, parang na-bored ako, mga kamukil. Oh, pinuntahan ko dito. Ah, grabing bato, oh, gibuak-buak, oh. Unsa man na, treasure? Ano? Tinibag-tibag yung mga bato. Ay, ito na pala yung bahay ng ano ko. Ng pinsan ko. Ito yung buhay ko dati, mga kamukil, ganito, no? Pero laking ano, nasa tabing dagat yung bahay namin dati. Bunog! Lah. Gani, ya, diri ta kay na ang gwapo diri. Yan yung pinsan ko, mga kamukil, oh. Gwapo man area ni Munog.
Bakilid.
Ha? Bakilid. Kapatag pa ni. Ah, tibayag imong kuan ri nog, oh. Ganda ng ano, mga kamukil, oh. Naani bulawan ba? Maguba nimo ninog basta kay. Bulaklak. Bato. Laki ng ano, panas.
Pasig mo dahili. Hinuon ninog pero batuhan na ni diri nog no.
Solid na.
Ha? Dito unta ka sa di kay bukid oh. Basi mo anak ni bukida ni ba?
Ha?
Si mo anak ba?
Lulo na diya ba to?
Kana. Ang kusog ulan ba?
Pa na diya. Wala man noon.
May laman na kay na may mga ligid-ligid ginagmay. Asa may giingon ni Kado nga gwapong kaliguanan? Ana diri sa ibabaw. Agoy, naguna-una man din kaguwang hinday hinoon. Boy! Right. Mga kamukil, no? Kain tayo ng prutas, mga kamukil. Basta sa kabukiran, mga kamukil. Marami tayong makain dito. Ano? Kakao. Sarap yan. Hinog na kananog. Ah, yung bunga ng kakao, mga kamukil. Ang laki. Ah, kana. Hinog na na. Yelo. Basta may yelo, hinog na na. Sa, isa ra. Ay, ah, laki, mga kamungkil, oh. May ano pa dito, mga kamukil, oh. Gusto nyo yung napaka ano na prutas. Ito, mga kamukil, yung pinakamasarap. Ayan oh. Pero pagkain ng langgam to, mga kamukil, dito sila nabubuhay yung mga langgam. Kuhanin mo butang iglit-ag diri. Nog. Ha? Gani mao man ang ginakaon sa kuan. Lami daw kayo ni. Kuan ra man sa ato ah. Hagimit no. Wa siguro nang urinti diri gaw no. Way nang urinti.
Daghan kay guwang diri, gibisis bitaw ni Luwe nga wala niya gi diyaan lang niya ba nanguha ra gamay. Pagkabuntag lagi daw. Nanga nasa kilid ang mga uwang oy.
Sus.
Diyaan nga lagi.
Mao ra ba ni makawa sa sapa og kinabuhi?
Pero ni gisulo na ko kape ina ano pod.
Kuan lang. Di lang hiluon gyud tinuod ba?
Ingon kaya ko nga ayaw ko ano.
Abi yung mga bato dito, mga kamukilo. Anuhin natin to. Tingnan natin yung laman nito, mga kamukila. Ah. Mga mords. Ayan oh. Wow. Grabe. Lah. Oh. Eh, kita nyo yung bunga, mga kamukilo. Yung laman nyo. Pagkabukid talaga, ang daming pwedeng makain. No? Tapos yung buto nito, mga kamukil, bilad. Tapos gilingin, mano-mano na pagkagiling, pwede na gawing ano, pangkape. Okay. Kain. Okay.